Matagal na nga rin pala nung huli kong nalinisan si Sagmit. Mukha lang siyang hindi madumi mga paps dahil naka-bike skin yan. Pero kung titignan nyo ng maigi yung drivetrain nito, yung kulay silver na cogs ay naging itim na. Tapos yung kadena ng silver naging itim na din at dry na dry na siya. Kaya ngayon gagawin kong smooth ulit ang kanyang drivetrain gamit ang foaming degreaser ng Gear Cycle. Bago ko simulan ng paglilinis ay nilalagay ko muna siya sa big ring. Tapos sa likod naman ay nilalagay ko siya sa bandang gitna. Sunod ay kukunin ko na yung nakalagay na water bottle at speedometer. Gagamit nga pala ako nitong foam sprayer pambasa ng drivetrain. Ito nga palang kulay puti para maging foam yung shampoo. Tapos itong itim naman ginagamit kapag tubig yung i-spray mo. Kung may ganito na nga pala kayo, ingatan nyo na hindi mawala tong kulay puti dito. Once kasi na nawala yan ay magloloko na yan at magkukusa na yan bubuga kahit pinapump mo pa lang. Mas okay to kasi may pressure siya at mas nakakatipid ako sa tubig. Bago natin lagyan ng degreaser, huwag natin kakalimutan na basahin muna para kahit papano lumambot yung mga dumi na nakakapit dito. Tapos dito banda sa pulley ako nag-a-apply ng degreaser. Habang pinapaikot mo yan, kusa nang kakalat yung degreaser sa buong kadena mo. After three to five minutes sa pagbabad ng degreaser ay pwede mo na yung brushin. Siguraduhin mo na mabrush mo yung bawat sulok ng drivetrain. Tapos makikita mo yung resulta ng paglilinis mo kapag binanlawan mo na yan. O di ba nakikita naman na nalalaglag agad yung mga dumi at yung kulay itim ay naging silver na. Mas napapadali talaga nitong foaming degreaser ng Gear Cycle yung paglilinis ko ng drivetrain mga paps. Makikita nyo dito na kahit sang part ko hawakan ay wala na talagang duming kumakapit. Kung gusto nyo nga rin pala na itong mga panlinis na gamit ko ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket. Yun lang, ride safe palagi.